sorry ah oh, smile ah smile smile oh oh, oh naiiyada ko niya daw naiiyak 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 itahiya maganda ka ba ha maganda ba yan ha Oo, maganda class open. 10 class of open. class open. ah momondeng na lang momondeng momondeng Mamandang ng mama. Eee, close your eyes. Close your eyes. Eee. Suplada daw. Suplada. Uy. Ano? O, kanta daw. Kanta. Ano bang gustong kanta ni Ambebe? Nicole. Nicole. Tawanan ano <laughs> <laughs> ang, cute. <laughs> ang, baby, ang cute. Ang baby cute. Ang baby. Lagi na kadila. Be. Be. Dilaan mo sininong be. Dilaan mo sininong dali. Oh. <laughs> oh, dance, dance. Ah. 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 Hmm, then, ilalagyan natin sa YouTube. Hanggang 2 minutes lang to mahal. Bakit tumigil na? Ay, hindi, hindi pa. Dali, patawa na mo pa. To, ano pa? Listen, favorite na din yung The Day You ano? The Day You Went Away And I Don't Bebe! Bebe! Hello! Ang arte! Ang bebe! Ang oh, bebe! Ang oh, bebe! Bebe! Hello! Hello! Wa! Wa aranay! Moshi moshi! Sabi mo nga dali! Ice tiro! Dali oh! Ano ba yun? Ah! Ah!

dance. O, oh, si sing-sing daw, sing. Sing. Sing a song. Listen. Eh. <laughs> Listen. <laughs> Listen. Oh, text mo daw. Mag-text ka daw. oh eto, o. Oh. Mag-text ka. Dali, o. I-text mo si Lola, Mo Lola, Text. Oh. Oh. Eh? Wag. <laughs> Wag wow, mo isubo. Ah. Hello. Four minutes na. Okay. Four minutes na. Wag mo iyan yung kama namin. Utot ka ng utot. Ha? Hindi naman pang haihi Hindi. Listen! Ay, no. ang arte. Listen. Ay, ay, ay. Pagtugtugin mo nga yung pag yung gustong gusto niya. Dali. Um, Tumain na ata. Amoy Evs. Tumain ka na ba? Amoy Evs. Tingnan mo nga, mahal. Kung may Evs. Teka lang, paano ko ikaw close ito. Ding ding. Saan? Pindutin mo din Yung... To? Yung, to? yung mo. Closure. Teka lang. Eh,